Single or ready to mingle?
Taken?
Usap-usapan ngayon ang naging panayam sa Kapuso actress na si Kylie Padilla, matapos nitong aminin sa latest episode ng programang Fast Talk with Boy Abunda, nitong araw ng Martes, July 16, 2024, na siya ay taken na. Sa isang katanungan, inusisa ng TV host kung ano ang estado ng buhay pag-ibig ni Kylie. Tanong sa kanya ay kung single ba siya o ready to mingle. Nag-aalangang sagot ni Kylie na siya ay taken na. Muli pa itong tinanong ni Boy Abunda sa pangalawang pagkakataon para linawin ang naging sagot ng aktres. At muling kinumpirma ni Kylie na taken na siya. Nang tanungin patungkol sa lalaking nagpapasaya ngayon sa kanya, saad ni Kylie ay non-showbiz ang kanyang karelasyon ngayon. Inamin rin niya na pinaglaban niya kung ano man ang mayroon sa kanila ngayon ng non-showbiz boyfriend. Pagbabahagi niya na lumabas ang kanyang mga ugali na ayaw niyang tanggapin noon dahil sa ego. Ngunit sa pagkakataon na ito ay hinarap niya ang mga ito at ibang klaseng growth raw ang tinuro sa kanya ng relasyon niya ngayon. Tinuruan siyang mas magtiwala sa kanyang sarili at huwag matakot na maging siya. Ang nagustuhan raw niya sa relasyon niya ngayon na hindi taga-showbiz ang kanyang karelasyon ay nababalanse na niya ang buhay niya bilang aktres at personal na buhay. Wala rin daw siyang dapat pang gawin upang mapanatili ang kanyang imahe sa loob ng relasyon, sapagkat nagagawa niya ang mga ordinaryong bagay bilang ina sa kanyang mga anak at bilang karelasyon sa kanyang boyfriend. Saad ng aktres, "The best thing about it ay may balance na ako ngayon. From my work life and my personal life. In my work life, artista ako, I'm an actress. It's a different world. And when I'm with my partner, I'm normal again. I'm just Kylie that grew up in Australia. I'm Kylie na nanay lang ako. I do normal nanay things. There's no trying to keep up to a certain image to a partner. It's separate." Nang tanungin ang aktres kung mayroon pa rin ba silang komunikasyon ng dating asawang si Aljur Abrenica, aniya ay nagko-co-parenting sila para sa kanilang mga anak. Gaya na lamang raw ng kapag kukunin nito ang kanilang mga anak, nag-uusap sila para mas magabayan ang mga bata. Samantala, nagpaabot naman ng pagsuporta ang kanyang mga tagahanga sa ibinahaging ito ng aktres. Saad ng ilan sa nagkomento, "I loved Kylie Padilla. I love how she grow, learn and as what she have told rebirth. Yan nga ang nangyari sa kanya. And hopefully tumibay pa siya lalo. She deserve all the love that she had now. Hoping that this person she's talking about is really the one for her. We love you, our Hara Amihan."